Hello guys! Hello mga ka-super, kape tayo. Kakauwi lang namin galing market. So kape muna bago mag-duty sa Russia Mini Mart. Evening duty na mamaya pagka-out ng ating Super A. So kape tayo. Ang aking kinakape ay ang kape macchiato na decaf. Yan. At syempre yung ating baso. Na-check out lang natin sa ating basket. Yan, with cover. So ngayon, mga ka-super, share ko lang to kasi marami nag-a-ask. Kasi nga nakikita nila, wow, si Madam. Panay ang post ng mga kung ano-anong paninda. Oo. Syempre, kasi nga affiliate tayo ni TikTok, affiliate din tayo ni Shopee. Oo. So, syempre, ang tanong ng ating mga ka-super, Madam, ano nga, share mo naman sa amin paano maka, paano maging affiliate kasi gusto din nila maka-commission, katulad ni Madam, nakabili na ng panty, di ba? <laughs> Oo, di ba? So, ngayong twenty twenty-five nga, gusto ko light lang yung ating mga pinopost, TikTok, TikTok. Ayoko na ng mga, ano eh, yung parang may pinaglalaban ka laging post, di ba? Ganon. So, tapos na ako dun sa mga negosyo-negosyo tips. Ilang years na ako nagbibigay ng negosyo tips. Ngayon naman, fun-fun lang, di ba? Affili-, affiliate lang, o di ba? May commission tayo, share-share lang. Di ba? Mga O O T D natin, katulad dito, o di ba? Mga na-check out lang din natin sa, sa TikTok at sinishare natin. Pag may umorder, edi may commission tayo. Kahit dalawang piso, limang piso, edi pag dumami din, di naiipon din, di ba? So, maraming nagtatanong kung paano daw, para din magkaroon din, din sila ng commission. So, sa TikTok, sa, sa Shopee, matagal na akong affiliate doon. Last year pa, nung nag-start ako magkaroon ng shop. So, affiliate na rin din ako doon kasi nga, nag-apply ako noon kung natatandaan ko pa, no? Sa Shopee kasi, mahirap dun sumahod, pero nakakasahod din ako dun. Mga ino-order ko lang din, ayun, doon ko lang din pinapambayad yung mga commission sa ino-order ko din. Oo, nakakalibre na ako ng mga order-order. Akala nyo, panay parcel si Maday, para gastos. Sa commission lang din yun. Yun ang pinapambili ko sa aking mga kapritsyohan, mga online shopping ko. Sa commission ko lang din yung nakukuha. Opo. So, dito naman sa TikTok na ito, ngayon lang to. Kasi nga, wala akong, wala na akong time para mag-post pa sa TikTok. Si TikTok, hindi ko talaga siya kinakareer before pa kasi nga, wala na akong time. Nag-YouTube pa, nagpe-Facebook, nagre-reels, titinda pa, super nanay pa, di ba? Super inday pa. So, wala na akong time kay TikTok. Minsan, TikTok, TikTok ako, ganyan. Yun lang. Tapos, nung nag-i-edit ako sa CapCut ng mga reels, may nakalagay doon, share to TikTok. So, sinishare ko to TikTok. Pag-share ko sa TikTok, wow, bingo, ang daming views, ang daming nanonood talaga. Umaabot pa ng four hundred. Ang pinaka most viewed ko ngayon sa TikTok, six hundred. Yung about sa GCash na, <laughs> Diyos ko po, Diyos ko po, ganon. So, minsan, mas marami ang views sa TikTok kaysa sa Reels ko. Pero same video lang yon. Minsan naman, mas marami sa Reels, mas konti sa TikTok. So, doon, habang nag-share na ako ng pagka-edit ko sa CapCut ng Reels, sinishare ko sa TikTok, Ang daming views, nagkaka-gain ako ng mga viewers, ng mga followers. So, ang natatandaan ko man yun, ang followers ko sa TikTok nasa four hundred lang, three hundred. Tapos yun, nung umabot na, parang umabot na siya ng one thousand, may nag-message na sa akin sa email na pwede na daw ako mag-sign up ng ganito, affiliate, affiliate. So, sinundan ko lang, kapa-kapa pa talaga ako kasi hindi ko naman alam, hindi ko naman kabisado. Ako naman, mag-post lang ako, wala lang naman yan, hindi ko naman talaga kinakareer kasi nga, busy tayo sa paghahanap buhay. Siyempre, itong aking mga side hustle, pag ano lang to eh, ito nga yung mga side hustle ko, yung mga free time ko na kailangan ipahinga ko na, doon ko <laughs> ginagawa yung aking mga side hustle. Yung itutulog ko na lang, yun ang ginagawa ko sa aking mga sideline. Kumbaga part-time lang to. Ang pinaka-main talaga natin na trabaho is yung ating tindahan. Siyempre, di ba? Ito, ano na lang to. Sideline, sideline nga lang. No? So, nung nag, nakapag-fill up na ako, ganyan, akala ko, di ko nga alam kung tama ba yung pinagpipindot ko. Tapos mamaya-maya, parang may nakita na ako doon, kaka-explore ko sa TikTok, mayroon akong commission. Di ba, mga twenty pesos sa commission, gano'n. Sabi ko, ay, may pera pala sa TikTok. At doon nag-start, nung nag-order ako ng Lao Chow. Yung sila Chow, nung pinost ko sila Chow, na nag-trending sa TikTok, ang dami nag-order, ang laki ng commission ko. Parang start ng commission ko noon, one seven, isang withdrawal ko. Tapos everyday, halos meron na akong commission, kahit one hundred pesos, fifty pesos, everyday yun. So nakakaipon ako sa isang linggo. Sabi ko, wow, may pera pala sa TikTok talaga. So doon nag-start na ako, yung mga pinapamili ko sa market, na meron naman sa TikTok. So, TikTok ko na binibili. So pag nag-order ako sa TikTok, gamit yung aking showcase, may commission din ako. Tapos isi-share ko sa F B. So pag may nag-order naman sa F B, may commission din ako, mga limang piso, ganon. O di ngayon, lagi na ako nag-check out <laughs> sa TikTok, tapos i-share ko sa inyo, tapos nalalaman nyo naman, o di order naman kayo, may commission ako, o di ba? Ang saya-saya. Kaya ngayon, parang, wow, may pera pala talaga sa TikTok. Mas malaki pa kaysa sa, sa Facebook. <laughs> Eh, kaso naman, sa, sa ano naman, sa TikTok naman, kikita ka pag affiliate ka. Kasi sabi ko nga, wala pala kita ang video sa TikTok, yung views. Wala naman siyang bayad, yung parang monetization sa video. Kasi ang laki-laki ng mga views ko doon. May one hundred K, five hundred K, four hundred K, six hundred K, yung about sa GCash, about sa Lachaw, about sa Part Bump, about sa mga negosyo tips. May mga negosyo tips din ako. Pero ang pinaka most viewed ko talaga doon, about sa GCash. Ang dami ko ang basher about GCash doon dahil nga doon sa ating charge na twenty per one K. So, ang dami kong bashers. Hindi ko lang naman sila binamind kasi hindi ko naman kilala. So, share ko sa Facebook naman, ganon, yung aking reels, ganon lang. Halos same video nga lang yun. Pero walang kita sa TikTok na video. Pag affiliate ka pala, halimbawa, nag-video ka, may link kang iaano, may bumili, doon ka pala magkakapera sa TikTok. So, kung masipag ka araw-araw, mag-share, di ba? May bumili. So, sinipagan ko no, itong first week ng January, mula nung December. December, nung na-discover ko sila Chow, yung mga fart bomb, yung iba pang mga kung anong paninda, doon nag-start yung commission ko talaga sa TikTok. So, halos everyday may commission ako. Basta everyday lang, meron ako share ng mga product. Tulad ng calculator, sinare ko, ang daming nag, nag-check out. So, meron akong commission doon. Kahit papaano, five pesos, may ten pesos. Kasi five percent lang naman yung iba, ten percent. Yun, mayroon nga, two percent, three percent. <laughs> Ganon. Namimili din ako ng malaking commission, mga ganon, di ba? So, ayun nga, natutuwa ako kasi nakabili na ako ng panty. Oo.
Tapos, <laughs> dahil sa commission ko, pinag-grooming ko pa si Baby Snowber namin. Tapos, ano pa ba? So, hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung ating pag-affiliate. Kasi, syempre, di ba, naumpisa na natin to. So, lahat ng mayroon tayo, bibidyohan natin. So, dito na ako busy ngayon. <laughs> Parang wala na akong time magbigay ng negosyo tips, no? Siguro pag may time na lang. Kasi, ang dami ko pang i-upload na mga, kasi, ang kagandahan pa pala dito sa TikTok, meron ka pang makukuha mga free samples. Ang dami ko na rin nakuha mga free samples. Yes! Yung iba, iba na mga sinishare ko, mga free samples lang, at saka nabigyan na rin tayo ni S N S Food, ng mga latsaw, na kasi nga nakita nag-trending tayo, nag-top selling tayo. Tapos, sa, sa wall ng TikTok, nandun na rin yung face <laughs> natin. Nakakaloka, di ba? Pero nga, ay, nakita na sa TikTok, ganon, oo. Tapos yun, tapos ngayon, share pa rin ako ng share sa inyo. Siyempre, sinishare ko din naman yung makakatulong lang din sa inyo, di ba? Yung panggamit sa tindahan, panggamit sa bahay, at saka pang personal, kung ano lang din yung tinitake ko. Kasi yung iba din, nagtatanong din kung anong link, saan ko binili. So, yun na lang gagamitin natin. Di ba? At least kahit pa paano, may commission ako. O, di ba? Nakakaloka yun. Sana all, madam. So, kung gusto nyo, kung halimbawa, mahilig kayo mag-TikTok, kailangan kasi makagain muna ng subscriber at saka fa- followers, followers yun, oh. Followers nga ang tawag sa ano, sa TikTok. Pag, pag maka six hundred followers ka ata, yun pwede ka na maging affiliate. Tapos syempre, kailangan mo mag-video-video, i-share mo yun sa Facebook mo, kung saang social media mayroon ka, para magkaroon ka ng buyer. Tapos magkakaroon ka ng commission. Oo. Dapat may bumili talaga sa sinishare mo kasi kung walang bumili, wala ka rin commission, nga nga din, di ba? Kaya sipag-sipag talaga sa pag, pag-share, pag-advertise na kung ano yung mga product, di ba? So tulad nito, itong mga iniinom ko, sinishare ko sa inyo, available to sa ating TikTok showcase. Kasi pag affiliate ka na, meron ka ng showcase. Oo, yung ano dun mo makikita lahat ng ano, oo. Yung showcase ko, pag shinare ko sa inyo, andun na lahat yun ang kailangan yung kung, kung anong meron ako mga product, nandun na yun. O i-click nyo lang yung buy, o di papadala na sa inyo. Pag nasettle na yung bayad, o meron akong commission, o limang piso, o din laki na rin sa sampu na limang piso, o di may fifty pesos agad, o di ba? Bongga! Tapos syempre, share ko din sa inyo yung ngayon ng twenty twenty-five, gusto ko nga self-love, self-care, kung ano iniinom natin. So nasa inyo pa din naman yung kung bibili kayo o hindi, basta shinare ko lang. Oo. Pero syempre, mas more sinishare ko yung mga functional, yung mga organizer, syempre yung magagamit din natin. Oo. So sa mga kapaganda lang, o di nasa iyo pa din yun. It's your choice kung mag-check out ka o hindi. Oo. Kaya kung gusto mo mag-affiliate, magtrabaho ka muna. Mag-gain ka muna ng mga followers. Yung iba, alam ko, nagla-live-live. Wala na talaga akong time mag-live-live pa. Mas malaki daw kita sa live-live. Yun, yun daw maraming kita sa TikTok, yung magla-live ka kasi may mga nagbibigay ng mga gift, ganyan-ganyan. So, wala na kasi akong time dun. So, okay na ako dito sa pakumi-komisyon. O kumi-komisyon ng limang piso, okay na ako dun. Hindi ko naman kailangan <laughs> over-over, di ba? So, nag-enjoy lang ako. Hindi ko pa rin napapabayaan yung tindahan ko. Nagsha-Shopee online pa rin tayo. Nag Ano pa rin tayo, o ano pa yung sinishare, nag-YouTube pa din tayo, nagre-reels pa rin tayo, at least okay pa rin sa alright. Pero ngayon gusto ko light lang, ayoko masyadong pressure sa mga ganito. Kung meron, thank you. Kung wala, okay lang din. Mas importante <laughs> sa akin ngayon, yung peace. Alam niyo yon? Kasi pag nag-isip ka, ay, pera, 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 parang wala kang peace of mind, di ba? Chill lang sa life, oo. O forty na tayo, kailangan chill-chill lang tayo sa life. O pakape-kape na lang, oo. Kung gusto niyo tong kape ko, i-check out niyo lang sa basket. Ah, di ba? May ganon, madam. O siya, yun lang. O, pag gusto mo mag, ano, ah, manood ka sa TikTok, ang daming nagsishare doon ng mga ano, mga paano mag-affiliate, engagement is the key. Ako nga, hindi nga ako halos makapag-engage kasi nga busy. No, kailangan manood ka, mga watch to watch, gano'n. Parang gano'n din YouTube din, parang gano'n. Engagement, watch to watch, follow to follow. Eh ako wala na akong time, basta ako nag-post ako, ganyan, share ko sa Facebook. Pero nakakabenta talaga ako pag sinishare ko sa Facebook kasi ang aking mga followers, more on sa Facebook talaga. Oo, pag nalalaman nila siya, madam, anong link? Di mapakali na din. <laughs> Hindi na rin sila mapakali. Madam, yung P M ko, ay, madam, yung link, yung link. Pag hindi pa ako nakapag-share ng link, naku, wala naman link, madam. <laughs> Iba, nakakaloka yun. So, yun. Tapusin ko ba itong aking kape at mag-duty na tayo sa ating tindahan. Mag-out ang ating Super A. Okay? Kaya check out lang sa ating showcase. Itong damit ko, seventy-four pesos lang to mga B. Oo, nakukuha ko na yung mga <laughs> nag-affiliate sa mga B, mga Mi. Check out na sa basket mga Mi. Bago maubusan mga Mi. Ganun. O siya, bye-bye na. May love lang tayo. God bless us all. Babush.